Ganda ko. Papunta tayong school. Kapitbahay namin yan, ang driver. Kapitbahay namin. May Rizal. Yan Walter Mart na po tayo. Yan, traffic. Stoplight. Yan, mga tropa. Stoplight sa Walter Mart. Ayan po, dito na tayo sa bayan. Bayan ng trese. Dito na tayo. Dire-diretso tayo. Kasi noon ang school ng anak ko sa Notre Dame. Bayan, palengke. Bagong palengke po yan, yung nasunog dati. S M. Ayan po, S M. one six seven Super Mart. Diba? Ah, tropa, maraming mga puno. Ay, yung may ano. Ayan po. Ayan na po sila. Di, papasok tayo sa loob.
Pwede ko dyan.
Mahal yan. Daming garland binibenta, oh. Masalubong na sila. Yan, dito na tayo sa school. Yan ba yan? Akala ko sa dulo yun. Yan ba? Ha? Yan po, dito na po tayo mga katropa. Bye-bye po. Baba na lang po kami. Ayun po yung school nila, oh. Bawal pa pumasok? Ayan, dito pa kami sa labas. Ayan. Ayan, mga katropa. Ayan po, papasok na tayo sa may gate. Init! Hmm. Ganda na ano nila ang school, oh. Init ah. Bawal ba mag-video? Sino ba yun? Classmate mo? Ayan, papasok na tayo. Ay! Laki ng school nila, oh. Ayan, yung anak kong gwapo. Ah, tiyan, kuya. Oh. Ah. Ayan na sila. Yan lang po. Bye-bye po.